Magandang araw mga ka-sports, napakainit ng basketball news ngayon. Justin Brownlee kumpirmadong maglalaro para sa Meralco Bolts this coming E A S L. At Gilas Pilipinas, mas bumata at mas bumilis ang kanilang pool para this coming December nine sa SEA Games. At mga ka-sports, hindi pa daw nakikita ng Australia at New Zealand ang tunay na lakas ng Gilas. And lastly, ang pinakamainit Q M B posibleng lumipad sa Japan B-League pagkatapos ng kanyang mga Gilas team. Kaya simulan na natin ang full breakdown. Kung trip mo po ang ganitong content, paiwan o follow at pasubscribe na din. Tara, simulan na natin. Ito ang malinaw mga ka-sports. Hindi sa P B A conference maglalaro si Justin Brownlee ngayon. Ang official na assignment niya ay para sa Meralco Bolts sa E A S L o di kaya East Asian Super League. Ano ang epekto nito? Pinakamalakas ang Meralco para sa international competition dahil ang E A S L, kasi nga ang naglalaro sa torneo na ito ay ang mga top teams from Japan, Korean, Taiwan at Southeast Asia. Kailangan ng Bolts ng world-class reinforcement kagaya ni J B. Perfect fit sa Bolts system, J B, Kouame, R H J at iba pa. Pangatlo, ang pagiging competitive boost for the Philippines dahil dala ni J B ang pagkagilas niya. Malaking tulong ito para ipakita ang kalidad ng Pinoy basketball sa Asia. Sumunod ang preparation para sa Gilas window. Mas maraming high-level games, mas sharp si Brownlee pagbalik sa national team. This is not a P B A stint, E A S L reinforcement ang role ngayon ni J B. Sumunod, Gilas kargado ng mga bagets para sa SEA Games. Ngayon punta tayo sa Gilas SEA Games build-up. At dito exciting, young, athletic at mas mabilis ang lineup. So ngayon mga ka-sports, bakit youth movement? Dahil nga daw may tatlong rason kung bakit itong lineup ang pinili ni Coach Norman Black. Unang-una daw ang speed advantage. Sa SEA Games, can keep up with the fast-paced Gilas. Pangalawa, ang high-pressure defense. Mga batang players, walang pagod, expect the steals, traps, and transition points. And next, ang Gilas Future Core Development. Ito ang exposure para maging future star ng senior team. Sa madaling sabi, bagong mukha ng Gilas, explosiveness plus hustle defense plus unlimited energy. Sa iba pa nating updates, hindi pa daw nasasaksihan ng boomers at tall blacks ang full power ng Pilipinas. Bakit? Unang-una daw, incomplete ang full Gilas score. Pag nagsama-sama sila J B, Kai, Young Wins at bagong Bigs, ibang klaseng lineup iyon. Pangalawa, coach tim cone system. Habang tumatagal, mas sumasagad ang execution ng Gilas. Sumunod ang combination ng height plus athleticism. The future Gilas is tall, fast, and skilled. Hindi pa yan nakakaharap ng boomers and tall blacks fully loaded. Kaya maraming analyst ang nagsasabi, wait until the real Gilas show up. And sa iba pa nating update, ito ang mainit na topic. Si Q M B or mas kilala nating Quentin Millora Brown, ang, ang bagong six foot ten big man ng Gilas, ay tinitignan na ngayon ng ilang Japan B League teams bilang potential import Asian player. Bakit interesado ang Japan team sa kanya?
Simple lang. Unang-una, isa siyang six foot ten pero mobile at skilled na kung saan napaka-perfect for V-League's fast system. Pangalawa, ang pang-international agad niyang laro. May shooting, may pasa, may depensa. Napakakompleto bilang isang modern big. Next is malaking market value. Pinoy players are fan favorite sa Japan. Once matapos ang kanyang Gilas commitments, posibleng Japan B one na ang next chapter ni Q M B. Napakalaking career boost ito at dagdag respeto sa Philippine basketball pipeline. So mga ka-sports, ito po ang ating mga final take, no? At summing it up, una-una si Brownlee, Meralco only for E A S L, malaking tulong sa international stage. Pangalawa, ang Gilas Youth Movement na kung saan may speed plus energy plus athleticism. Next, ang Australia at New Zealand, di pa daw nakikita ang full power ng Gilas. And lastly, si Q M B, posibleng Japan B League jump after the Gilas stint. This is the new era of the Philippine basketball. Kung nagustuhan mo ang update na ito, don't forget to like, share, and subscribe para sa araw-araw na Gilas at P B A content. Maraming salamat mga idolo. So paano? Ingat po kayo mga ka-sports.